Stop tawa lang. Is my bread. Ang kampanay.
Hello and welcome to Celebrity Home. Cute at napakabibong anak ni Jhong Hilario na si Sarina, kinaaliwan sa kanyang pagsayaw. Sa Instagram ay ibinahagi ang nakakatuwa nitong video, kung saan sumasayaw siya habang kumakanta ang mga kasama nila. Aliw na aliw sila kay Baby Sari dahil di ito nahihiya na magpakita ng kanyang kakayahan. Talaga nga namang nakaka-proud ito para kay Jhong at Maia, dahil sa marunong makisama ang kanilang anak at di ito iyakin lalo na pag nasa pampubliko silang lugar, o di kaya ay may bisita sila.
Stop tawa lang. Is my bread. Ang kampanay. Nagiging.
Bigay ni, ano, Amy. Bigay ni Amy. Friend ni Arnel. Buksan mo na.